<laughs> Hindi na po kami gumagamit ng pressure washer. So, makakatipid na po tayo sa kuryente, mga ka-farmers. Ayan, tingnan niyo po itong tubig natin. So, galing po ito doon sa itaas. Meron po kaming tangki doon. Tapos, yung pressure ng tubig papunta dito sa baba ay malakas po. So, kaya ganito po yung tubig natin. So, gumamit lamang po kami nito. Lapit po. Ayan, so malakas na po ang tubig. Oh, nakakatipid na po tayo sa kuryente. So, itong mga baboy natin, oh, malinis na. Malaking save po ito.
Tapos naman, dahil may sapat na source na po tayo ng tubig, mga ka-farmers, so bali tatlo na po ang pinagkukunan po namin ng tubig. So naisipan po namin na gumawa po kami ng shower po dito sa ating mga baboy. Kasi nga po itong bubong ho namin, ayan, tingnan nyo po mga ka-farmers, hindi po ito tama dahil napakalapit lamang po sa ating mga baboy. So gusto po namin itong ipaayos, pero nangangailangan pa po ng medyo malaki-laking budget, mga ka-farmers. So sa ngayon po, for the meantime lamang po ito mga ka-farmers, gumawa po kami nitong shower para kapag maiinitan po yung ating mga baboy, ay pwede din po silang maligo po dito sa ating gagawin po na shower kung kailan po nila gusto. Ayan po mga ka-farmers, itong hose lamang po na galing po doon sa itaas. Ayun lamang po ang aming isinaksak dito. At para, oh, ayan, tingnan nyo po. O, ganito lang, medyo mahina lang. Minsan kasi yung iba mga ka-farmers, lagyan daw ng takip para daw pang mag-spread po yung tubig. Pero ito, okay na po ito, enough na po ito mga ka-farmers. Ang mahalaga lamang po ay makapagligo po sila kapag sila ay maiinitan. Minsan kasi mga ka-farmers, yung sobrang mainit po ang panahon, yun po ang nagbibigay ng sakit sa ating mga alaga. So kailangan po yung balanse lamang mga ka-farmers, hindi masyadong malamig at saka hindi din po masyadong mainit. At saka sa paggawa po talaga ng kulungan, kailangan mahaba po yung ating bubong. So hindi po katulad dito sa amin na malapit lang po sa baboy, masyado pong mababa. Kasi prone po ito sa ammonia mga ka-farmers. Yung ammonia po ay makukuha yan sa dumi ng baboy. So kapag ganitong masyadong mababa po ang bubong natin, ay hindi po masyadong makakasingaw yung baho ng dumi ng baboy po mga ka-farmers. Yun din po ang sanhi kung bakit laging magkakasakit yung ating mga alagang baboy. So kailangan kapag gumawa po tayo ng kulungan, yung mas mataas pa ho ang bubong nito. Kasi po itong sa amin, kaya ho ito nagkakaganito dahil sa extend ng pag-extend po namin ng kulungan at yung dating bubong, yun lang din po ang dinudugtungan natin ng yero mga ka-farmers. Kaya dito po sa may bandang dulo, ayan, maaabot na ho natin sa sobrang baba. Kaya balak po namin mga ka-farmers na ipagawa ho ito. Pero alam naman ho natin na sa panahon po ngayon ay sobrang mahal po ng mga materyales na atin pong gagamitin sa Ayos ho nito. Kaya mag-iipon muna tayo ng sapat na budget para ho mapagawa ho natin ito. Alam nyo naman po mga ka-farmers na nagsisimula lamang po tayo sa isang inahin. So rolling rolling lang po talaga ang ginawa namin dito. Kaya kung gusto namin magpaayos ng kulungan ay maghintay muna kami na makapag-harvest or makapag-ipon po para mapagawa po namin yung bubong na gusto po namin sa aming mga alagang baboy. So dahil meron po tayong bakanting kulungan dito mga ka-farmers, ayan, nagkakataon pong nakakaligo itong ating baby. So dito po sa bakante dahil kaka-harvest lamang po ng mga baboy dito. So meron naman na kaming mga bagong walay. So yun po ang susunod naming iloload dito mga ka-farmers.